Pre, tara, basketball tayo.
Ayoko pre, mainit. May mabibilang ka ba dito ng halo-halo?
Wala eh, pero marunong ako gumawa ng shake.
Marunong ka?
Oo, tara.
Sige, tara. Marunong ko, gawa tayo. Mainit eh.
Game.
Sisimula na ba tayo?
Oo naman.
Sige, ay!
Oh, teka, teka, teka. Bago natin simulan yung shake natin, syempre, suot muna tayo ng gloves.
Ay!
Ito, gloves.
Oo nga. Oh, dapat nating unahin to, no?
Para sa yan.
Para safe.
Para malinis.
Para malinis. Oo nga. Magaling naman ako dyan.
Yan. Ngayon, suot mo na.
Sandali ah. Meron kami. Ngayon,
Para sa ating simula, papakilala muna natin yung mga ingredients natin.
ano ba yan? Ano ba ating mga ingredient nga pala, no? Ay.
So, unang-una, syempre, may shake tayo. Kailangan natin ng yelo. Yung unang ingredient ay ang, syempre, mangga. Ito. Ang susunod naman ay yelo. Ito ang evap para sa pampatamis. At ang asukal para uli sa pampatamis.
Ah! Asukal pala yan. Akala ko asin. Sige, astig.
So, una natin gagawin, lalagay muna natin yung yelo.
Oh, yelo. Tama-tama, mainit ngayon, Brad.
Oo nga eh. Ayos to.
Ayan.
Sunod natin gagawin, dudurugin natin yan syempre. Pero, lagay muna natin yung mangga.
Oo, syempre. Mangga muna.
Kunin, mangga.
Tutulungan na kita, ah.
Sige. Mga dalawang mangga, sapat na yun.
Oo nga. Para matamis na rin naman yun, di ba?
Oo. Pampatanggal ng uhaw.
And tulungan natin yun.
Tingin ko sapat na yan, no?
Okay na yan.
Okay na yan.
Game.
Dami na yan.
Ngayon, next natin gagawin, eh, blender na natin para... Pero bago yan, teka lang, may nakakalimutan tayo. Yung asukal natin, di pa natin nalalagay.
Ay, oo nga. Sa munti ka na.
Sige, ayaw nang bubuksan yung
Sandali lang at ating hugasan ang ating kutsara, syempre.
kutsara.
Para hindi mamuo ang ating asukal.
Pare, mahirap.
Ah, mahirap ba? Oo. Sandali lang, ha.
Sige, okay lang, tanggalin mo.
Sige, sige. Ano, mahirap nga.
<laughs> Sige, sige.
Tama ka. Uy. Sandali lang, ha.
Okay lang yan. Yan.
Yan, bukas na.
Bukas na yung ating asukal. Lagay po tayo ng 3 kutsara ng asukal.
Tatlong kutsara. Tatlong kutsara.
Bilangin natin.
Bilangin natin, ha.
Isa,
Isa. Sige, ikaw na magbilang.
dalawa, pangalawa, pangalawang kutsara, at pangatlo. Yan.
Tingin ko sapat na yan.
Saka natin lalagay naman ng iba.
Iba, lalatin ba to, pare?
Huwag muna, kahit paunti-unti lang.
Paunti-unti lang. Sige, malalaman naman natin kung ano yung lasa niyan.
Yan, pwede na yan.
Tingin natin. Ay.
Tapos, tsaka natin ilalagay sa blender.
Takip muna, syempre.
Siyempre, baka matapon ang laman.
Oo nga naman. Ay, hindi. Tama na.
Yan. Durugin muna natin yung yelo.
Yan.
Sasakto po natin.
Sakto. O, yan. Sandali lang, ha.
Dapat sisiguraduhin nating madurog yung yelo. Ating titignan. Mabuti.
Sandali lang, pare. Sabi ng nanay ko, baka hindi pa yung durog sa ilalim. Tingnan natin. Baka may yelo pa nga.
Meron pa. Meron pa. Ating ulitin.
Tama. Ulitin natin ang ating ginawa.
Ooh, sapat na siguro yan, kapatid na Beyooow.
Wala. Atin ang ilagay.
Atin ang ilagay
Para
sa ating mug. Tikman natin ang ating gawa. Yan.
Okay. Ayos to.
Natikman natin.
Tara, tara. Masarap to ah.
Cheers muna, kapatid na Beyooow.
Okay. Uy, ayos!
Ayos, sarap!
Ayos, diba? Sabi sa'yo eh.
Ayos!
Solve!
Solve! Tara, basketball na tayo!
Tara, tara.
Tara!